Well, hello guys, good afternoon. Well, hello guys, good afternoon guys. So, andito ako ngayon sa uh, uh, Orient Bay sa Ontario, no? O Highway eleven, Ontario. And then, ayun nga, kagigising ko lang then. Uh, magpapalitan na kami ni Nelson, no? Ako na magdadrive at siya na rin ang magpapahinga o matutulog. So, ayun, no, ang ganda ng araw ngayon dahil mainit. Mainit na malamig. So, yung lamig ngayon guys ay well, minus ten, negative ten yung lamig. At uh, kaya naman yung lamig at uh, you know, kaya naman yung lamig basta minus uh, ten to twenty, kaya pa yan. Huwag lang yung lumampas ka ng twenty. So, nakabukas yung aking uh, pintuan ng truck, no? So, pumapasok yung lamig. So, ayun nga, at uh, si partner ko ay uh, nagbawas. Ganap ng washroom. May, may, may ano data doon, portable toilet, no? Uh, meron nga ano nakikita ko sa side mirror. So, mula rito guys, papunta ng Manitoba kasi yung load namin ay i-deliver namin ng Winnipeg. So, almost uh, twelve hours. No? Oh, twelve hours pa yung tatakbuhin na sa mga uh, one thousand kilometers, no? Malayo, malayo pa yan guys, yung one thousand kilometers, no? So, ayun nga, uh, ang layo ng biyahe namin since umalis kami ng Sabado, pumunta kami ng New Jersey, then nag Pennsylvania, uh, tumawid ng Quebec. So Quebec, nagload, reload, pabalik ng Manitoba at uh, ito na yung uh, aming uh, takbo, no? Well, wag uh, papalitan na kami ni Nelson. So first is that na mag uh, lalagin muna ako. So ito yung aming E L D. So papalitan na rin to guys, no? At uh, so ang nakalagin dyan ay si Nelson pa, naka-active yun, no? Active Nelson Garga. So ako na ang uh, mag-duty, no? Magda-drive. So lalagay ko lang yung aking uh, code. So at uh, alright, yan. So input na natin, no?
Then ayun, so active na yung aking pangalan. So ako na ang uh, magmamani-over. Ako na ang uupo sa trono.
You have zero hours and two minutes of remaining drive time.
Ako na ang hahawak sa manobela. So ito, Garn, yung kanyang username. Papalitan ko lang name yan. So ayun, andyan na yung aking name. Well, unique name, no? So naka sleeper berth pa yung kanyang status, no? Well, papalitan natin yan ng, oh, wait muna. Titingnan ko muna yung aking summary. So, so ang dami ko pang oras, oh, punong-puno pa. fifty-eight hours pa yung aking uh, on duty, no? Then, so, punong-puno pa yan. Pwede, pwede pa akong magbiyahe, no? So sa graph, makikita dito yung tulog. So haba ng tulog ko since ah uh, kailan pa? Ah, di, okay. So alas dose ng uh, kahapon hanggang uh, alas kwatro ngayon. So ilang oras po? Alas fourteen hours o fifteen hours. I think fifteen hours. Yun guys, oh, fifteen hours and fifty-two minutes yung aking sleeper berth, no? So mahaba-haba yung aking pahinga dahil uh, natambay pa ng mga ilang oras si Nelson.
You have thirteen hours and zero minutes of remaining drive time.
Okay. Well, next natin at uh, naka-sleeper berth ngayon. At, uh, i-ano ko lang siya guys, no, on duty. So sa mga driver dyan na um, babalik pumunta rito at saka ay manood lang kayo mga paraan paano uh, paano mag uh, transact sa E L D, no? So naka on duty and then pindutin natin yung pre-trip. Ay, mali. Mali yung aking napindot. Uh, so kaya naka pre-trip. Then isalin na rin natin yung uh, pre-trip, then load check. Ano? Bakit iba yung napipindot ko? Yan. So pre-trip and load check. Then enter natin. Right. Alright, wala pa siya, no? Hintayin natin. Okay. Naka on duty na. And then ito yung duration niya, yung time niya, yung minutes niya, dapat fifteen minutes na pre-trip, no, bago bago uh, i uh, input natin o i-enter natin yung ating driver vehicle inspection. So kailangan to guys, no, kasi makikita dito sa company. So company side to, no. At uh, well, makikita din sa Ministry o M O T ng Manitoba. So tractor inspected, yes. Trailer inspected, yes. Then trailer number two inspected, wala tayong trailer. Dalawang, yung pangalawang trailer, yung mga B-train, no, yung dalawang trailer na hinihila. So wala tayo noon. Converter, wala. So ilagay na rin natin yung defects pound. So no.
Pero hindi pa natin na ano, finalize yan. Ilagay natin sa no. Kasi i-check pa natin yung ating trailer. Pre-trip, yes. Then check. Then agree. So mamaya na natin isa-submit niya, no? Kasi tatapusin pa natin yung fifth.
You have thirteen hours and zero minutes of remaining drive time.
Alright, agree na natin yan kasi natulog tayo. So naka one minute na tayo. And then lalabas ako. Well, lalabas ako guys now para i-check yung lahat ng ilaw, yung gulong, yung ating uh, fluid sa washer. Then lahat-lahat na i-check natin, no? Pati yung nga, yung tire. Tingnan natin kung walang flat, yung, basta lahat-lahat na. Pati yung ilaw sa labas and yung trailer na rin, yung part ng trucks, no? And then kuha tayo ng mag, uh, view dito sa labas. So ayun, tara. Ah, well, dito sa labas guys, no? Grabe. Ang ganda ng ganda ng effects of view dito. Ano yung mga truck guys, galing ng Manitoba yan. Kelsey boys. Kelsey, Filipino driver. Ayan, uh, FedEx. Uh, ito yung mga mahakot na mga kahoy, yung mga loggers, no? O sa atin yan, yung mga logging, logging. So yan ang, dyan tayo mamaya dadaan, no? Papunta ng Manitoba, Alberta, British Columbia. Ito yung papunta ng Innisfil, Ontario, uh, Quebec, and papunta ng Nova Scotia, New Brunswick, yan. So itong kalsada na to kasi pakurbada to guys, oh. Pakurbada yan. At uh, delikado din yung area to kasi palusong, galing sa taas, lumulusong yan sila, oh. Yan, palusong. Then kurbada dyan. So ganda ng ang ganda ng lugar dito dahil tahimik, walang ibang tao. Ah, uh, ayun nga, malamig. So yung load namin ngayon guys ay isang Eskido, yung mga uh, mobile snow na yung tumatakbo sa snow. Ano nyo guys, yung snow mobile yung nga tawag doon. So ito yun. Ayan yung aming load. Ah, uh, onse na piraso, eleven. So konti lang, hindi na umabot sa likuran, no? Konti lang yung load namin, magaan lang. And ayun, yun ang aming truck na puting-puti dahil sa snow.
Well, ito yung aming tire chain. Yung aming mga kadena sa likod, binder. Yung trapal namin, nandito yung aming strap. Nandito rin yung strap yung iba. Well, so chicheck ko muna yung ano, yung ilaw. So ang gagawin ko guys, no, meron kaming tinatawag dito na uh, uh, switch na uh, kusa siya mag pre-free trip, no. I-switch on ko lang yon, then uh, automatic siya mag-preno, magsi-signal. So yun. Oh. So naputol yung aming ano, ah, lamig, lamig. Naputol yung aking martilyo. So ito lang yung pandukdok natin, ang pangpalo sa ano. Well, right ah. So ito natin. So walang defects na nakita natin sa ating trailer ilaw, no. Yan, na-check ko na yan guys, walang flat, walang missing sa ating stud o yung ating mga bolt. So yung ilaw dyan ay gumagana lahat. Ayan guys, so, nakikita nyo kusa siya nag-hazard, na nag-brake. So linisin ko na saglit itong ano, itong right, yan. So malinis pa yan kasi, kasi nakikita pa yan, hindi pa yan natakpan ng talaga ng ano. Hindi pa tayo huhulihin yan kung sakaling masundan tayo ng pulis. Pero uh, ayan, ah, uh, punas-punas na natin.
Right. Ay, lamig. Hindi siya nalim, hindi siya ninalason. Ah. Well, sumasakit na yung aking tinga. Oh, buti meron tayong hoodie jacket. Ah, malamig kasi. Kaya pumapasok sa masakit yung ano sa tinga. So guys, yung nakikita nyo yan dyan guys, no? Ayan, lake yan. Kaso yung lake tumigas, no? Ayan, lake yan. Ang ganda ng lake yan. Pag hindi winter, ah, uh, puno ng tubig yan dyan. Pati rito umabot din dito. At uh, ngayon wala, no, kasi winter. Uh, makapal na rin yan, pwedeng daanan na ng trailer yan. So <sighs> dito, pag nagtambay dito, boring dito. Yung iba dito natutulog guys, no? Dito sila nag uh, uh, yung eight hours nila, dito na kinukuha, no? Dito sila nagpapahinga. Kasi pwede magpahinga dito dahil merong uh, portable na toilet, no? Kaso dito walang tindahan. And uh, pangit din dito guys dahil dito walang uh, walang snow, walang signal, walang signal dito, no? Meron naman pangtawag lang, pero yung internet data wala guys. So ayun, ah uh, ta ta travel na ako guys, no? Ito Kelsey guys, may Kelsey truck. Ayan, Kelsey. Busina! <laughs> Ay, nabiro ng Kelsey na to. Parang si Christian yun ah. Parang si Christian na taga Kelsey, si vlogger doon. Well, ayan, akit na ako sa truck kasi namumutla na ako. Oh. Alright. Oh.
Wala nang pasok kayo, sorry.
Oh, sakit tinga ko ah.
Walang pasok yan?
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.